Kahulugan ng haras sa panaginip. Ang haras bilang isang halamang gamot ay may nakapapawi na aroma. Ang sariwang berdeng halaman na ito ay mahalaga din para sa mga pagkaing salad. Maraming mga tao ang maaaring managinip tungkol sa mga halaman ng haras dahil sa kanilang madalas at patuloy na paggamit. Ito ay isang alaala ng mga aktibidad na ginawa ng mga tao sa halaman na ito. Ang simbolo ng haras na naroroon sa isang panaginip ay kumakatawan sa pag-renew. Kailangan mong bigyan pansin ng maraming magagandang bagay na mangyayari. Ang larawang ito ay nagsasabi rin na mayroon kang mga pagdududa na kailangan mong pagtagumpayan. Ang kawalan ng katiyakan na iyong nararanasan ay maaaring magkaroon ng mga problema. Ang mga simbolo ng halaman ay palaging karaniwan at kinakailangan na pag-aralan ng bawat species upang matukoy ang isang mas tumpak na interpretasyon. Para sa mga taong nagtatrabaho sa larangan ng mga halaman, hindi nakakagulat na magkaroon ng mga panaginip tungkol sa mga halaman. Sa kabilang banda, ang panaginip tungkol sa mga halaman ay maaari magdala ng kuryosidad sa mga hindi nakakaintindi ng mga halaman. Ang mga taong hindi pa nagkaroon ng kaugnayan sa halaman na ito ay kailangan maunawaan ang pagkakaroon ng panaginip na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga halaman ng haras. Kapag nakakita ka ng mga halaman ng haras sa iyong pagtulog, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa pagpapagaling. Kung ikaw o isang taong malapit sa iyo ay may sakit, ito ay tanda ng paggaling sa lalong madaling panahon. Ang sakit ay aalis sa iyong katawan at ang lahat ay unti-unting bubuti. Hindi mo na mararamdaman ang sakit. Ito ay hindi lamang limitado sa sakit sa iyong katawan, kundi pati na rin ang emosyonal na kakulangan sa ginhawa na iyong nararamdaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga buto ng haras. Kung makakita ka ng mga buto ng haras, ito ay nagpapahiwatig ng pagkakataon para sa tagumpay at dedikasyon na iyong ginagawa. Ipinapakita rin ito ang pagbuo ng mga malikhaing saloobin o idea na makakatulong sa iyong magtagumpay sa iyong kasalukuyang gawain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa humawak ng haras. Kapag humawak ka ng halamang haras, ito ay nagpapahiwatig ng sitwasyon ay hindi tama. Ang mga maliliit na salungatan ay maaaring maging malaki kung hindi mo sila papansinin. Ang problemang ito ay mangangailangan ng solusyon. Sa esensya, kailangan mong humanap ng paraan para malampasan ang mahirap na sitwasyong ito, hindi para lalo pang umunlad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng mga dahon ng haras. Kapag nanaginip ka magputol ng dahon ng haras, ito ay nagpapakita ng iyong mga problema sa paningin. Ipinahihiwatig ng larawang ito na malapit nang mawala ang masamang kalagayan na iyong dinaranas. Ito ay isang senyales na makakakuha ka ng ganap na paggaling. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga lantang halaman ng haras. Kapag nanaginip ka ng pagkalanta o pagpapatuyo ng mga halaman ng haras, ito ay senyales na pinahihirapan ka ng isang sitwasyon. Minsan lang malinaw sa iyong mga mata ang sitwasyong ito. Makakatulong kung susuriin mo ang iyong kapaligiran upang mahanap ang problema. Ang nararamdaman mo ay maaari magdulot ng maraming kalungkutan at maaaring mahirapan kang pigilan ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng haras. Ang pagtatanim ng haras sa isang paso o hardin ay sumisimbolo na makikita mo kung anong makukuha mo sa iyong mga pagsisikap. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na makakahanap ka ng solusyon sa iyong problema. Bukod pa riyan, ang panaginip na ito ay naghahatid din na ikaw ay magbabago ng iyong relasyon sa mga tao sa nakaraan. Subukan bumuo ng magandang relasyon sa mga taong maaasahan mo sa ibang pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang haras na hardin. Kung nakakita ka ng haras na hardin sa isang panaginip, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong bigyan pansin ang mga problema na mayroon ka. Maaaring marami kang issue at hindi mo pa ito nalutas. Mangangailangan ng maraming pagtuon at isang mas mahusay na saloobin upang harapin ang bawat masamang sitwasyon.